Litag pan guys. Pila na to na pulo. Ayun jud ba? <laughs> Oh, nawalo.
Kaya.
Ah, kulang. Tama ra.
Pila mo one fifty?
Dili, ah, oo. Pila na ito?
Unom. Napulo, two, four, six, one fifty. Kapin isa.
Hmm.
Bahaw.
Duha ko kaon. Aw isa. Ah, oo, dara. Dara guys. Kay bitong. Video kay ako mga silingan. Ay, Diyos nun.
Hmm?
Da, abresa na diri, be. Nakbe.
Tara.
Isod ang pan. Salamat kayo.
Kung sa na sa simbahan?
Hoy! Na video kira. Oh, wala namin na i-video ng pangkanta simbahan. <laughs> Wala na Diyos nung pinakalit. <laughs> Hoy, abresa na! Shh! Sim! Abresa ba kay suna kumpan? Hmm. Si Agaw Bitong. Bitong diya. Oh. Pan guys. Oh. Ikabuhi man ko eh. Ikabuhi ko ba? Eh. Maglibog sad ko ni mga tao lagi kay oh gamay ra kong kuhaon. Mahutdan ko pareha karon nahutdan ko. Kay kung gikuhaton na one hundred ra. Kani karon. Hello guys, mo na siya tanan guys oh. Kana oh, kana guys. <laughs> Isira na. Kay bitay na ko na. Ah, mata siya. Dire-diretso na niya to ang gama ani guys. Agay. Nagluto dai ko paniud to. Hmm. Charan! Udong-udong lang sa taron guys kay tapo patay igong bitaw. Ikabuhi.
One pepper ma.
Ah?
One pepper.
Unsay color? Ay, size size.
So size.
Lo- long?
Ano? Hmm.
Nahotdog long.
Wala na daw.
Ipo na ah.
Go mo bi. Go mo bi.
Ilunod sa to.
Ah, isa kadali lang.
Ilunod ang udong.
Lunod lunod.
Aw ang kwan. Miswa unsay mo ne?
A four nga bond paper na.
Na may color paper.
Naa. Pilang ipor?
Tagpilang A four te? Tag singko.
Tag tul tulo singko.
Nya bond paper ay color paper singko pod.
Unsa may color? Tagdos ang mga color paper.
Green.
Lahi siya ani.
Green. Long inyong pante or ingana gyapon ang size?
Ah.
Color paper.
Ari color paper long. Ay color paper nga long.
Ambot.
Wala oy. Karon ni.
Unsa day size anang pante?
Ang ano man?
Eh wala mo tong back to back te.
Kuan to siya construction tay sana.
Eh tagpila to? Kato na lang.
Same lang ha.
Kato lang.
Ambot lag naabay mga green. Daghan man siya kuan pero
Ano na lang, bis kang unsa lang nga color.
ambot. So nalay available kan.
Red na lang unsa man.
Ah, kani nani nga green di ka ganahan.
Eh kana na lang.
Kare pila ka ba?
Oh. Sing ay pila to dos?
Tulo.
Duha.
Dili, oo, tag dos.
Duha.
Maunsa ka ni project?
Mm. Himo mig banig-banig ba.
Oh. Thank you. So mo ni siya guys kani atong trabaho. Tuloy-tuloy. Thank you so much for watching.